Jennifer Y. TAYO ang tagapag-ulat ngayong araw. Ang aking ulat ay tungkol sa mga estratehiya sa pagtuturo ng pagsasalita. Ano nga ba ang pagsasalita? Ayon kay Clayton 2021, ang pagsasalita ay isang kasanayan bilang akto ng pag-uusap at pagpapalitang kuro nang hindi kukulangin sa dalawang kalahok. Ang mga kalahok ay nagsasalita at nakikinig. Ang halimbawa na lamang ng pagsasalita ay aking ginagawa. Mga teknik na maaaring gamitin ng guro upang malinang ang kasanayan sa pagsasalita ng mga bata. Una ay ang usapan o dialogue. Ano nga ba ang usapan o dialogue? Ang usapan o dialogue ay isang uri ng komunikasyon na tawag sa binibigkas ng mga tauhan o karakter sa isang istorya o maaaring sa balagtasan o dulaan. Pangalawa ay ang talakayan. Ano nga ba ang talakayan? Ang talakayan ay pagpapalitan ng ideya sa pagitan ng dalawa o higit pang kalahok na nakatuon lamang sa tukoy na paksa. Ang halimbawa nito ay ang debate na nakatuon lamang sa isang tukoy na paksa. Pangatlo, ang dula. Ano nga ba ang dula? Ang dula ay isang uri ng panitikan na itinatanghal sa mga tanghalan o entablado. Sunod ay ang kwento. Ang kwento ay isang akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at buong isip na hango sa isang tunay na karanasan. Ang halimbawa nito ay ang nobela na hango sa totoong buhay at pwede mo ring dagdagan ng malikhaing pag-iisip o mga ideya. Ang paglalarawan ay nauuri ayon sa layunin ng pagpapahayag na inihahatid naman ng instrumentong ginagamit natin sa paglalarawan. Ito ay ang halimbawa ng kapag tayo ay nakakita ng bola. Ang unang pumapasok sa pagbibigay natin ng description sa bola ay bilog. Mga 10 estratehiya sa pagtuturo ng pagsasalita. Una ay ang isaalang-alang ang buong pagkatao ng bawat mag-aaral. Pangalawa, bawasan ang pagkakabahala o pag-aalaga ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng paglahad ng mga aralin mula sa Madali patungo sa mahihirap. Pangatlo, panatilihin ang maayos na timbangan ng kawastuan sa katatasan sa pagsasalita. Pang-apat, maging isang magaling na modelo sa mga mag-aaral. Bilang isang guro, sa paaralan tayo ang nagiging modelo ng bawat mag-aaral. TAYO ang modelo sa loob ng paaralan, kung kaya't dapat tayong maging isang magaling na modelo sa kanila. Panlima, paglaanan ng mga angkop na estimulo sa pagtatamo ng wastong pagsasalita. Pang-anim, pag-iba-ibahin ang mga kaparaanan ng interaksyon sa klase. Kung bakit ito isinasagawa ay dahil may iba't ibang klase ng estudyante. May mga estudyanteng kayang makipagsabayan at mga estudyanteng hindi naman kaya dahil sila ay mahiyain. Pangpito, tiyaking malinaw ang mga panuto. Pangwalo, i-monitor ang mga gawain ng mga mag-aaral. Pangsyam, tiyakin na may sapat na paghahanda ang guro para sa klase. 10. Maging sensitibo sa pangangasiwa ng mga pagkakamali sa pagsasalita. At diyan nagtatapos ang aking ulat.